Sabi niya siya, Mama, mamali ka.
Assalamualaikum. Ah, Maria, may nawalan daw ng wallet.
Sabi ni si, si Ustada, hindi naman niya naka-video.
Eh, ah, katabi ka pa naman kayo kanina. Kaya mag-bag raid tayo sa ano mo. Labas mo yan.
Ah, itong, itong laman niya, Ustada.
Uy, ang aking
Oh.
Oh.
Hindi kaya itong wallet na to?
bimbo, malinis na ba na intaw, uy?
Uy,
O, ayan, may
Eh, may,
Ustada, oh.
vitamins pa yan, oh.
may laman daw yung one thousand. Oh.
Oh, ayan, oh.
Ito wala, barya lang laman eh.
Ayan lang yung laman
Ayan.
Ito hindi ako
Oh, sige.
Yan lang ang laman niya, basura.
nagdadala talaga. Kaya maliit lang dinadala.
Oh.
Tapos ano,
Oh, hala, gusto niya makita, oh, ang wallet, oh, walang
Oh.
yan.
laman, oh, hala, oh, oh, oh.
Yan lang siya, Ustada, ang laman. Wala na.
<laughs> Oh, walang laman ang wallet, ha?
Wala na. Itaktak mo, itaktak.
Oh, hala, mag-reveal.
Oh. Ikaw, Lizelle.
Okay, ako naman. Ayan, wallet ko.
Bag living. Ay, sorry.
Kita, kita. O, ayan.
Oh.
Cellphone. Ba't dalawa yan?
Ano ba yung dalawang yellow na yan?
Hindi ko alam ba't dalawa yung Rustada. Kasi sun, ah, sunblock yan.
Ano yan? Sunscreen yun?
Ito, pulbo. Ay, alcohol, wala na yan.
Oh.
Susi, tsaka cream. Oh.
Nagpupulbos ka pala?
Minsan, pag nagda-drive,
Mga ano.
Ayaw na sa tao ng
pang ano siya eh.
Basura ko, nakuha
Hindi
pagkaon, uy,
na.
ba yung wallet na yan? Yung color black na yan?
nakakahiya man yan.
Hmm?
Oh. Ano?
Oh, ayan.
Oh, yan na. Ba, oh, wala na, wala na.
May siwak pa, oh.
Oh, ikaw, ikaw, Mare.
Oh, ayan, oh. Walang laman na. Ito, ito, walang laman, oh.
Ano ba yan?
Tana.
Nakalabas na, na, na daan? Unsa ba na?
Unsa man na? Oh.
Dapat inisa-isa mo.
Ah, oh, ay, ay, hindi na, oh. Ayan na, oh. Ayan, oh, grabe, oh, vitamin, oh, hala, oh. Alcohol, oh, oh, hala, oh.
Uy, hindi ba yung wallet na yan?
Ay, pastilan, di, gwapa yun, bulaklakin.
Gwapo, dami pera, oh. <laughs>